Marami ka ng pinagdaanan. Marami na rin ang pinagsamahan. Di na mabibilang ang lahat ng kaligayahan. Simula nung sinilang ka ng iyong ina, ng aming lola, ikaw ay isang biyaya, ikaw ay isang pag-asa. Sa'yo kami nagsimula, sa'yo kami natutong magsalita. Malaman ng bawat letra, ikaw ang aming panimula. Sa kaarawan mo, sa araw kung kailan isinilang ang isang pag-asa, kung bakit nabuo ang kagaya ko, kung bakit mayroong tumatawag ng mama sa iyo. Ginawa ko to di para magdrama, kagaya ng sa'yo'y paglikha, para bigyang halaga, pumubo sa isang kagaya ko, pinapaalalang mahalaga ako. Sa tulang ito, na ako'y naglaan ng isip at emosyon, na walang limitasyon, kagaya ng pagmamahal ko, di lang dahil sa kaarawan mo, di ko ginawa to para magpasikat, at sa mata mo'y maging angat. Gusto ko lang ipakita kung ano nga bang talaga ang tunay na laman ng aking puso at isipan. Tuwing gagawa ako ng tula kagaya nito, di pwedeng malimutan na sabihin mahal ko kayo, kung paanong di malimutang maglagay ng tugma sa bawat ginagawa kong tula. Kulang na lang ay sukatan, ngunit siguro'y di naman yun basehan para ihayag ang iyong nararamdaman. Di man perpekto ang mga linya ko, ang mahalaga'y galing sa puso ko. Desyembre disisyete dos mil bente. Ito ang araw kung saan pinagdiriwang natin ang iyong kapanganakan. Di man marami ang handaan, ang mahalaga'y kasiyahan. Sa araw na ito, pwede bang wala munang iyakan? Lahat ay katuwaan, ang problema'y kalimutan. Sa kaarawan mo, umaasa ako na sa susunod pang mga taon, na sa susunod pang mga pagkakataon, mauulit ang ganitong okasyon sa oras na makita mo to at marinig ang tinig ko. Paulit-ulit kong sasabihin mahal ko kayo. Maaaring naging pasaway ako, di ako naging perpektong anak sa inyo. Di ko maipapangako na maitatama ko lahat ng pagkakamali ko. Tao lang po ako. Wala pong kasiguraduhan lahat ng pangako ko. Meron man akong laging maipapangako, yun ay sikapin makasunod sa inyo. Ma, salamat dahil ikaw ang sumusuporta sa pagtupad ng pangarap ko. Salamat, Ma.
Dahil palagi mong pinadarama na mahalaga ako para sa'yo. At maraming maraming salamat, Ma, sa patuloy na pagpapadama sa akin na mahalaga ako. Pero kahit di mo ako madalas niyakap, ramdam ko yung init ng pagmamahal mo. Bago ko tapusin ang tulang ito, bago matapos ito, sa bawat araw na hinahanap kita, ganun ko pinapakita ang mahal kita. Ayokong sabihin ng katagang balang araw. Ako na lang mag-isa. Masyado na ako nagdadrama. Salamat sa Ama. Binigyan niya ako ng talento sa paglikha ng tula at binigyan niya ako ng pusong mapagmahal sa magulang. Wala nang kulang. Mapagbiyaya. Sa tulang ito, akin na rin isinasama ang aking pamilya. Naway laging sama-sama at nagtutulungan at hindi nawawalan ng pag-asa. Tatapusin natin ang taon ng puno ng pag-asa sa araw na to. Tanging hiling ko sa Ama, patuloy niyang biyayain ang aming mga magulang sa susunod at marami pang taon. Patuloy nila kaming magabayan, patuloy naming malampasan lahat ng hirap at pangamba. Ma, maligayang kaarawan. Mahal na mahal ka namin.